Ng husky, blue eye.
Opo, blue eye, pure, pure high.
Ganda. Tapos, oh, ang ganda. Ayos ah. Ilan buwan na po to, sir, ma'am?
Two, ano, 3 months.
3 months. Oh, ilan buwan na po to, sir?
6.
6. Babae po ba?
Lalaki.
Lalaki, oh.
2 boys.
Yan, oh.
Female.
Grabe, ang ganda ng kulay. Anong kulay to, sir?
Champagne.
Champagne.
Yan. 6 months na siya.
Okay, oh.
Pero maliit pa yan.
Okay.
Female to female.
Wow. Ay. <laughs> Magkano yan, sir?
13 lang, Merl.
Yes. <laughs> Laki ng husky, oh. Yun, oh. Lalaki. Lalaki, oh. Ilan buwan na yan?
Ito ano, 2 months na mahigit.
Ah, okay. Yan, oh. Ang laki, no?
Ito yung boss yung babae.
Ayan yung babae.
3 months old.
3 months old pa lang to. Laki-laki na. Ay, babae, oh. Yan, oh.
With PCCI papers dito.
Ah, may papel. Lobimin. Ay, may dala kang husky.
Husky po, tsaka
Okay, ang liit ng husky. Blue eye.
Opo, blue eye, pure, pure high.
Ganda. Tapos, oh, ang ganda. Ayos, ah. Ilan buwan na po to, sir, ma'am?
Two, ano, 3 months.
3 months. Yan, oh. Lalaki?
Lalaki po.
Lalaki. Ayun, oh. Ah, may mga vaccine na po to.
Parehong lalaki.
Parehas lalaki, may mga vaccine. Ayan, oh. May vaccine na po yan. May deworm na rin po sila.
Opo, meron na rin.
Magkano po asking nyo sa ano, husky?
8 po, ito 4.
8,000. Dito sa Shih Tzu natin, 4,000.
4.
Parehas lang po lalaki to.
Opo, parehas lalaki.
Okay, ang ganda. Ito pong nasa baba?
Inadapt ko lang yan galing kabila.
Ay, <laughs> ay. Wow naman.
Nagpapa-adopt.
Nagpapa-adopt siya. Wow. Swerte. Okay. Ano po yung number niya, madam? Ito, may number si madam dito.
Na. <laughs> Laki.
Okay. Okay. 0935-752-8427. Yan po. May account kayo, ma'am?
Opo, Lubimin Ligawan.
O ano po yung ano nyo doon? Profile picture?
Ah, yung mukha ko.
Ah, mukha niya. Tapos taga saan po kayo?
Sana si
Shoutout po.
Shoutout po sa mga ano dyan.
<laughs> Okay, maraming salamat po, Kokoy.
Salamat po.
May dala ka dito, Sir Kokoy, na
Bakit bully tsaka bigay?
Beagle. Bakit bully to? Ilan buwan na po to, sir?
6.
6. Babae po ba?
Lalaki.
Lalaki, oh.
2 boys.
Yan, oh. Two boys. Okay. Magkano asking mo rito, sir?
12.
12. Yan, oh. Ito mga beagle mo, sir?
5-5, 5K.
5K. May babae, lalaki to?
5-5 sa babae.
Babae, 5K. 5'5 sa babae. 5 sa lalaki. Yan. May number kayo, sir? Facebook account ni sir. Yan, oh. Kokoy. Yan, oh.
Bala Hadya. Okay, maraming salamat, sir. Thank you. Okay, Pasig ka bukas?
Ah, bukas.
Okay, Marilao.
Ah.
Marilao.
Subukan natin.
Tuesday.
May pasok kasi yung bata eh.
Ah, yun lang. Parehas pala tayo, ano? <laughs> Okay, good morning, sir. May dala ka dito tatlo.
Morning. Ito. Ito muna. Male.
Male.
Yan. Ito going 4 months. May papel na.
Mm-hmm.
Yan.
Yun. Asking mo, sir.
Ang tatay nito exotic, yung nanay pocket.
Ah, okay. Anong asking mo ito, sir?
Dito 18 lang, negotiable.
18,000, negotiable, oh.
On hand na yung paper nito.
Ah, okay.
Litter ticket.
Ayos. Ito,
Ito female. Ito female 6 months.
6 months.
Female.
Grabe, ang ganda ng kulay. Anong kulay ito, sir?
Champagne.
Champagne.
Yan. 6 months na siya.
Oo.
Pero maliit pa rin.
Okay.
Female to female.
Magkano yan, sir?
28 lang, negotiable.
28, negotiable.
6 months na siya, pero maliit pa din.
Okay.
Ito, 2 years old na to. Sa susunod na buwan.
Nakatayo, ano?
2 years old na, susunod na buwan yan.
2 years na to.
Proven na rin yan. Male. 30 lang, negotiable.
30, negotiable. Ayos, oh.
Proven na, may litter ticket. On hand na.
On hand na rin.
Yan.
Ayos, oh.
Kapal yan, makapal.
Okay. Yan. Number, sir.
0935-2424-249.
No, taga saan kayo, sir?
Malabon.
Ah, Malabon. Okay, lalagay ko na nga sa contact ko. Kontakin na lang yun si sir sa cellphone number niya. Okay, maraming salamat, sir. Thank you.
Thank you.
Morning!
Good morning, sir Ian.
Mainit na morning sa atin.
Yes. Ayan, oh. May mga husky ka rito. Ito bago ko nakikita kayo eh.
Oh, ito, apat.
Iyon, oh. Apat na husky.
Tatlong babae, isang lalaki.
Tatlong babae, isang lalaki.
Panalo kayo dito, puro babae.
Panalo. <laughs> Oh, ayan, oh.
Ito yung lalaki, oh.
Ayan.
Nag-iisa.
Ayan. Ayan, oh.
Semi-wool ito, ah. Itong apat.
Semi-woolly.
Tapos itong dalawa, by eye, ay pa isa.
Ito yung babae, ito isa.
Ito, by eye din. Ah, puro babae na itong tatlo.
Okay. Gano asking mo dyan, sir?
Dito, 9K lang.
9K.
Bawat isa.
Okay, mura na. Ito, mga Belgian.
So, Belgian, Malinois natin, oh. Parehas babae ito.
Pares babae itong dalawa.
8K na lang.
8K. Yun. Ayos.
Panalo yan. Ganda ng kulay niya, no?
Panalo. Oh, ilan buwan na yan, sir?
2 months lang to.
2 months lang. Okay. Eh, ito yung Goti.
8,000 na lang dyan.
Goti na by eye.
So, yung gawin natin, oh. 8K na lang yan.
Like, oh.
Pauna na kayo dyan. Lalaki, 3 months.
Ayos. Yun, oh. Yun, oh. Tapos itong Jack Russell.
Jack Russell.
Jack Russell na may papel.
May papel.
Champion. Ayan, oh.
13 lang.
13 lang. Ayan, oh. Long coat na Jack Russell. Ayan. Isa na lang to. Isa na lang. Ayan. Dash an.
Bigat.
Bigat talaga.
8 months.
Taba. 8 months.
Napakataba.
Napakataba. Pahaba. <laughs> Magkano yan, sir?
Haba. 7 lang.
7. Ito pala ano, Jack Russell, magkano?
13 na lang yan. May PCCI.
13. Ah, ito. Itong astig, oh.
Oh.
Yan, oh. Ayan, oh.
20 lang yan. May papel.
May papel na to.
2 years old, basal.
Dasal.
Ayos, oh.
Panalong panalo kayo dyan.
Laki-laki, no? Bigat siguro niya, no?
Babae. Ay, grabe.
<laughs>
Maglagay nga lang sa kulungan eh. Tagal na ako eh.
Masakit na sa likod, eh. <laughs> Okay, yan yung ano ni Sir Ian. Ah, meron pa ito. Itong napak, itong puting-puti.
Pure white natin na Pomeranian.
Ang ganda, oh. Yan, oh.
15 lang to.
15 lang, no? Babae yan, sir?
Lalaki.
Lalaki.
11 months, 2 balls.
11, 2 balls.
Proven to, nakapagbuga na to.
Ah, okay.
Isa lang.
Tapos, ito. Pomeranian din.
Pomeranian natin. 11 months din to, lalaki.
Alala. Wow. Ay. <laughs> Magkano yan, sir?
13 lang, bird.
<laughs> Okay. Siyempre, pag kumuha, meron pa isa, yung Shih Tzu. Shih Tzu ba yan? Ayan, oh, isa na lang yatang Shih Tzu na to.
Princess type, lalaki, tricolor.
Ayan, oh. Ilan ba na yan, sir?
At going 3.
Okay. Going 3.
Princess type 2 ah.
Okay.
Tricolor.
Oh, kano yan, sir?
6'5".
6'5". Oh.
Pwede natin bawasan ng isang paa.
<laughs> Kala nyo, price, ah. <laughs> Okay.
Last na to eh.
Bali, free pet bag si sir.
Yes.
Pag kumuha kayo dyan. Yan. Nagbi-deliver yan si sir.
Ay, oo.
Naman.
Di-deliver ako, sabihin niyo lang. Same day delivery. Pag nakita niyo na sa vlog, pwede na natin.
Ayun, oh. Anytime, anywhere, ah. Ayan, oh.
Oo, anytime, anywhere tayo.
Ito yung contact number nila, sir. Yan. Maraming salamat, Sir Ian.
Thank you po sa inyo rin.
Thank you. Alan.
Hello, good morning, good morning.
Yes. Dito na sa Bocue Pet Market, Kuya Alan in the house. Okay. Update mo naman ako sa mga available mo.
Update po tayo dito. Ayan, unahin natin na dito sa Siberian Husky.
Ang husky. Dalawang husky dito. Laki ng husky, oh. Yun, oh. Lalaki. Lalaki, oh. Ilan buwan na yan?
Ito ano, 2 months po mahigit.
Ah, okay. Yan, oh. Ang laki, no? Magkano ang asking mo dyan, sir?
12,000.
12,000.
O sa ano natin, hanggang 10K.
Ah, okay. Hanggang 10K. Ang ganda, oh. Ang laki. Pati ito, parehas lang yan, sir.
Ito, medyo maliit to. Ito, medyo mababa.
Medyo maliit. Babae ito. Lalaki rin.
Lalaki din, medyo mababa na lang ang presyo.
Oh, magkano yan, sir?
Kahit hanggang 7 na lang.
Hanggang 7 na lang to. Ang ganda. Ayun, no? Okay, 7,000 po. Tapos, ito mga maliliit mo dito.
Meron tayo dito mga crossbreed.
Crossbreed na ano to?
Japanese Spitz saka Pomeranian.
Ah, okay.
Home Spitz.
Home speech.
Ano, may dala ka ngayon?
Meron, sir, doon dalawa. Ano yung kalabas? Okay, magkano yan, sir?
4-5 na lang to, 4-5.
4-5. Ang liliit, oh. <laughs> Oo.
Ayan, o.
Yan, 4-5. Disregard na yan, babae, lalaki, no, sir?
Babae, lalaki, parehas lang price.
Ah, okay.
Same price lang din.
Oo. Itong nasa taas, sir. Ano to, sir?
Ito pa, meron pa dito.
Ah, meron pa. Ah, ito.
Yan, ang ganda, ang puti.
Ayan.
Yan. Ano rin to, sir? Pa, ganun din.
Ito, ganun lang.
Okay, ang ganda, oh.
Meron tayo dito na ano, Dachshund.
Ito, Dachshund, oh. Ito mga to.
Dachshund, ano, long hair.
Dachshund long hair. Ilang buwan na to, sir?
Ito, 2 months pa lang to.
2 months pa lang to.
May merle tayo dito. Sa isang black.
Yun.
Ito, ano na lang to, 5K na lang.
5K na lang po yan, no? Disregard na rin kung babae, lalaki, no?
Lalaki.
Okay.
Bali, ang available po natin, apat na piraso.
Apat na piraso. Okay. Ito,
Meron tayo Shih Tzu white.
white,
Ito, magkano Shih Tzu white natin? 4,000 na lang to.
4,000 na lang. Yun. Ilan buwan na yan, sir?
Ano, going for, magpo 4 months.
Oh. Ganda, white.
May chow chow naman tayo, dalawa.
Dalawa. Babae, lalaki to?
Ang ating chow chow ay babae.
Babae.
At saka, parehas babae, Kuya Asin.
Okay. Yun, oh.
Ito, 7,500.
Ay. 7,500 na lang.
Pero pagka-subscriber mo, 6,000 na.
Okay. Yan. Wag mo na. Okay na yan dyan, sir. Ha? Wag mo na tanggalin. Okay na yan. Okay. Lalaki to, babae?
Ito, lalaki rin to.
Lalaki. Magkano to?
Ano to? 9,000 pero pag subscriber ni Kuya Aspen, tsaka ano, 7,500 na lang.
Oo. 7,500. Thank you, thank you. Ito rin.
Ito naman, Pomeranian, 1 year old.
Oh.
1.5 year old. Ang benta ko nito ay 10,000, kahit 9,000 na lang.
9,000 na lang. Okay. Babae, lalaki?
Lalaki po, lalaki.
Okay. Ito mga to, lab. Ano ba to?
Ito mga Labrador Aspin to.
Labrador? Labrador.
Labrador Aspin.
Oo.
Yan.
Magkano yan?
Ito 1.5 na lang.
1.5 na lang.
1.5 na lang.
Talaga naman, oh.
Sa mga gusto mag-alaga dyan.
Okay. Okay na yan, sir.
Meron tayong tatlong piraso.
Okay. Maraming salamat, Kuya Alan. Okay. Thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you. Good morning.
Morning, boss.
Sir, taga saan kayo?
Taga-Baliwag, boss.
Oy, malapit lang. May mga black chow-chow ka rito.
Chow chow.
Ayan, ang cute-cute, oh.
Oh, blue chow chow na.
Oo. May babae rito.
Ah, babae. Ito yung boss yung babae.
Ayan yung babae.
3 months old.
3 months old pa lang to. Laki-laki na. Ay, babae, oh. Yan, oh.
With PCCI papers na.
Ah, may papel. Ah, okay.
10,000 na lang siya.
Ilan buwan na yan, sir?
3 months.
3 months. O nga pala, 3 months. Sorry. Magkano yan, sir?
10,000, boss.
10,000 parehas na?
Ito lalaki, ano, 12 na pinipresyo.
Ah, ito.
Oo, pero kung subscriber nyo, boss, may less pa.
Oy. Ay, salamat. Oh, black. Ayan, oh, yung tang, oh.
Ayan, o.
Ayos.
Puro yan, ano.
Ayos. Eto sir, meron kang dalang ano yan, chihuahua?
Chihuahua, boss. 1 year old siya.
1 year old. Babae, lalaki yan?
Lalaki.
Lalaki.
Ayan. Ay, magpahuli. <laughs> Ayan o. 1 year old.
1 year old. Yan. Ayos oh. May mga vaccine na yan sir, no?
Oo. With papers din yan, PCCI.
White papers na rin. Ah, white papers din. Magkano yan sir?
9,000 na lang.
8,000. Okay. Kunin ko na lang yung number mo rito, boss, ha?
Ito boss, ito yung ano natin, yung page para kapag kukontakin nila tayo, ito po, Tadanori Kennel, yung FB page natin.
<laughs> Ayan, oh. Pag di nyo pa nakita to, ewan ko na lang.
Tapos ito yung contact number natin.
Ito yung contact number niya, oh.
Nagpe-pet transport din kami.
Okay, transport din.
Any part of the Philippines, kaya natin yan.
Ah, taga-Baliwag siya. Ayan, nakalagay naman. Oh. Okay. Ayan. Maraming salamat, sir. Thank you.